Hello guys, maayong adlaw sa inyo tanan. So guys, update nyo ko guys, para ma-update kamo sa bag-o naton diri nga dalan, highway, diri sa Circumferential Road. So ari na ko diri guys sa likod sang Victorias. Diri sa may likod sa sentral na banda. So para ma-update kamo guys, tani updan nyo ko sa akon nga pagbiyahe subong. Kay diri ko gid ungod nga nag-agi. Pero actually guys, wala pa ni siya mahuman, pero daw medyo okay man ang lagyan basta kay kung nag-ulan guys, danlog na diri. So update nyo ko guys para ma-update kamo sa kung ano ang aktual nga itsura sa highway diri kag kung gusto nyo pwede kamo mag-agi diri guys. Ayan. May ari man mga alternate nga dalan na pwede nyo maagyan. So update nyo ko guys. So ari na ko diri subong sa may likod na ni sa sang ano banda, sang Pusod guro ni o Cuaycong, kay ang lampas dito guys sa ila ni helipad sa kanto sa Cuaycong. So lapit na lang ko diri sa may ano, sa ginakaigo na nga taytay. Ari na diri. So ang plano ko guys, diri ko maagi sa likod sang ano, diri ko maagi sa sulod sang sentral. Kay wala pa ko na diri kaagi mo. Ari na ko diri guys sa ano, amo ning utod nga dalan. Pero nakita nyo guys, nami man sa agyan kay ang dalan bala di, ang duta, tig-a man sa. Basta hindi lang sila nga basa-basa gid sa kayo, kay kung basa sa madanlog sa. Ara oh, may salakyan pa gani oh, mapaigad ko anay. Kay one way lang ni siya mo. Ginaobra pa ni guys ang taytay, way pa na matapos. Pero ang highway, ang kuan ni oh, ang batsi ni guys, daw malampasan mo lang ni ang medyo ano gini siya oh, nga rough road. Sa unhan daw kanami lang, daw parehas lang gyapon semento kay ang duta ni daw igang bala guys oh, nga tig-a sa. So nami man sa agyan. Ato ni kuan inyo guys, tan-awa karon kay kung gusto nyo pwede kamo diri kaagi pakadto kamo sa Cadiz, pakadto kamo Manapla, Sagay, para medyo shortcut. Kung halin ka diri guys sa Southeast portion sang Bacolod, pwede ka diri mag-agi, mas lapit ka diri mag-agi, lapos ka didto sa unhan sang Victorias. Mas lapit diri kaysa mag-agi ka to sa mayor nga dalan. Nan, kita nyo guys, ang akon di dalagan. Akon dalagan sini mga nasa 40 man ni. Kay nami man ang kuan, ang duta. Tig-a ni siya mo nga duta nga, ano, daw highway man gani, daw simento man, no? Di lang sila nga basa-basa ka, guys, kay ini medyo nabasa ni siya kay nagtalithi. Kung nami siya kay wala sa yab-ok, kay kung mala gid sa kaayo, yab-ok man sa. Nan, diri ko guys, plano ko diri ko maagi sa may likod na ni siya sang Central Victorias mo. Diri ko maagi sa kwan, sa sulod sa Central. Kay way pa ko na diri kaagi. Kay siling nila kuno pwede man diri kaagi mo. Diri ko guys maagi kay sa likod. Testingan ta di agi bi kung nami man alagyan. Diri ko ni malapos sa may, ano guys, sa may transloading la. Transloading sa may didto sa Central. Tubang. So, guys, actually, damo pa ko sang mga video. Kung gusto nyo, pwede nyo bisitahon ang akon nga channel, Amay Motovlog. Damo pa ko sang mga video, guys, nga pwede nyo matan-aw kag ma-update man kamo sa mga kung ano da nga mga bagay. I-search nyo lang, guys. Damo ko video nga pwede nyo matan-aw. Kanami kay oh, dasig na di nga akon dalagan. Nagadalagan ko di 40, 50. Kay wala man sang sugata, oh. Basta hindi lang sa danlog. Daw highway lang sa, oh. Duta ni nga igang ni kay pilit-pilit. Amo na ni siya ang dalan pakadto sa Amanda. Ang patuo, guys, galing kay nagmawala ko dire. Amo ni siya ang dalan nga didto ka maagi sulod sa Victorias. Pakadto ni siya sa Amanda. Highway naman gali pakadto diri sa pangadto man diri sa mga lagyan.
Tapos dire-diretso na, guys. Maliko ka lang na diri nayon pakadto sa may Don Bosco nga eskwelahan, dito ang lapos. Kay para makalapos ka to sa kuan, kay ang isa na diri ka dalan sa sulod sa Sentral, ginsarado na gid nila. Nabla guys, sa dito kag sa tunga-tunga maagi. Ginsarado na, di na to kaagi, diri ka maagi na di sa may Don Bosco. Ari karon guys, makita ta pakadto sa kuan, Don Bosco, sa kilid sa eskwelahan ng Don Bosco. Tapos ang agyan pa gid na diri guys sa sulod sang Sentral, amo ni ang kuan guys, ato makita karon. Ari na ko diri sa may kuan. <clears throat> Lapit na ni guys sa may Don Bosco nga eskwelahan. Ambot kung naga-operate pa ning Don Bosco, no. Ari na guys, ari na ko di sa may kuan niyo, ng kiluhan bala nayon, sang magpakilo na sang tubo. Ari na ko di nayon. Nalabyan ko na guys ang Don Bosco. Amo na siya ang kiluhan, tapos lapos ni sa may dire. Transloading, ang mga tambayan ni sang mga trucking bala guys nga kuan. Tambayan ka mga trucking nga karga nga tubo dito sa may kilid dalan to sa dito na ni sa may kuan. Bag-o dalan. Tapos ni sa Mayor. So, amo ni guys ang kuan, pwede kamo diri kaagi kung halimbawa abi nga malutak kag madanlog, pwede lang kamo di kaagi. Diri kamo agi sa sulod sang Sentral. Lapos man ni sa gihapon sa city sang Victorias. Kay para nga halimbawa abi guys, makadto lang kamo Victorias, diri lang kamo agi. Kay kung didto kamo magdire-diretso, mas malayo, mabalik pa kamo. Mas maayo diri na lang kamo agi guys, makakita kamo sa simbolyo sa Sentral diri. Nami na di agyan mo kay kuan na diri. So, ari na guys, pagwa na ko sa may kuan, diri sa may tubang gid sa may transloading. Pakadto na sa City sa Victorias.
So, amo na guys, no, ang akon lang ma-advise bala sa mga driver, pwede kamo magkuan, pwede kamo to kaliko sa may, halimbawa, kadto kamo sa, pero guys, mas maayo kay kung hindi na kamo to magliko sa may Barrio Nangka, kay rough road ito. Mas nami nga diretso na lang kamo dire, kadto kamo sa Victorias, liko kamo dire sa sulod sa Central Victorias. Kay mas nami ang dalan, highway. Para sa mga kuan guys, liko kamo sa Cuayco, pwede gani dito sa may Barrio Nangka. Mas mabudlay dito kay lawig ang ano nga dalan, ang rough road. So, mas nami diri guys, sa diri guys, sa ano, diri sa sulod sa Central. Kay kung magdiretso man kamo to, pero kung guys, kung magpa-Cadiz kamo, Cadiz, Manapla, Sagay, diri kamo, dire-diretso na lang kamo, hindi na kamo magliko-liko. Kay mas madasig. Mas wala ya traffic, wala pundo-pundo. So guys, ano ko lang, no, medyo halong lang ta diri guys sa may ari diri intersection. Amo ni sa ang intersection sa nga halin dito sa city sa Victorias, pakadto ni siya sa may nang siding na guys, nga siding, barangay siding nga road. Pakadto sa dito pa bukid, Gawahon. Delikado ni siya guys nga dalan kay damo na da naka-aksidente. So pa may ara man da nga mga warning sign nga dapat may mga intersection sa unahan, dapat mapahinay na kamo kay damo na da disgrasya. So, halong-halong lang gid guys. Kay budlay. Ako gani umpisa daw budlayan ko dira malipat kay kanami sa palagan ko kay wala man traffic, wala man sa salakyan, budlay lang. Pero guys, ano lang gid, kay basi malipat gid ang tao. So, ari na ko sa kuan, Pasto sa Victorias. So, amo lang na guys, for update lang sa inyo. Tani kung nagustuhan niyo guys ang aton nga video subong, hindi mo kalimtan mag-like, follow sa aton nga channel, Amay Motovlog. Kag damo pa ko guys sa mga video nga pwede niyo matan-aw, mga exciting nga mga video. I-search nyo lang sa akon nga channel. Pwede kamo guys nga pamili, damo dira ang mapili guys. So, thank you guys sa mga tropa naton dira, mga Mga rider kag mga driver. So, for the meantime, amo lang na aton nga update. Sa sunod, tan-awon ta kon siguro mga 2024 siguro, basi kon fully, ano na ni siya, operated ang dalan diri nga bag-o. Nami na ni kay dasig ang biyahe diri sa Iloilo. So, thank you guys, thank you sa inyo pag-upod sa aton subong nga biyahe. So, keep safe lang, keep safe sa aton pirmi nga biyahe. Salamat guys sa inyo pag-upod sa akon nga pagbiyahe subong sa aton subong nga vlog kay mga rider, mga driver. Salamat guys. Damo gid nga salamat. God bless us all. Thank you.